Luya. Ito ang cute oh. Oh, ayan oh. One kilo is magkano one kilo ano, ading? one hundred daw one kilo. Ito oh, ang ganda ng pagkaano, para siyang ano, para siyang tulya. <laughs> Ang cute niya oh. Oh. Ayan. Ito pa, marami pa dito. Pero mas maganda yun itong isa. Mas maganda yung isa. Itong ano napili ko yan oh. Yan. Yan, luya. Luyang masarap na ka- kainin ito. Pag ako nagluluto ng luya, ang ginagawa kong strip-strip para makakain lahat. Hindi yung pinipitpit lang.